So shout out mga kabady. Dito pa kami sa ano, gabing-gabi pa. Nasa biyahe kami ngayon. Pupunta kami sa lugar kung saan yung malamig na lugar. So kanina pa kami nagbiyahe na sa 2 oras na. So abangan yung mararating namin doon. So shout out sa lahat guys.
Dito kami sa Otahuhu. Ay, it's the
Take two, take two. Sige, edit ko lang. Sige.
Kita mo, ang ganda ng kahoy. Para pakita mo ang kahoy. Wala na siyang dahon kasi ano siya, yung tawag dito. Ay, dito. Ang daming view. Yung mga kasama ko. Malapit na kami sa ano. Ano ba to? Mount Ruapehu.
Pasay.
Alright.
Ayusin mo.
Yun na. Kita yung mga damo. Nag-yellow. Kulay puti.
Asan? Patingin.
Tigil tayo sa may CR ah.
Asan may CR?
Ewan ko pag may madaanan.
So what's up guys, yan nag-aayos na guys yung mga damo-damo dito. Yan. Ito kami magkakasama. So yan yung damo. Oh, nag-yelo na talaga oh. Talagang malamig dito guys. So malayo-layo pa kami sa pupuntahan namin na yung talagang nagyelo na lugar. Papunta kami doon. Nag-stop over lang kami dito, pahinga sandali kasi nasa 2 oras o 3 oras na yung biyahe namin mula Otahuhu papunta dito sa Mount Raupehu. So malayo pa rin, pahinga muna kami. So abangan nyo mamaya guys. Bye bye.
So dito na kami mga kabady, pero malayo pa rin to. Tingnan yung lugar dito.
So minute ko nga muna diyan banda na part guys kasi lumabas yung kasama namin na isa. Nagsa-sounds kasi yung sasakyan nila kaya delikado tayo. Kaya mute muna. So abangan nyo na lang diyan sa kasunod. Maayos naman lahat. Okay, babos mga kabady, and good luck sa atin lahat.
Maliit siya. Ay, ayun na yung ano, nagyelo. Kita-kita na dito.
Ayun oh.
Ayun oh. Bundok. Eh, hindi pa yan.
Yun yan, nag-iilo na yung bundok na yun eh, oh. Namumuti. Kami.
Puta, sabi na walang yelo.
Dito na kami.
Ganun talaga, kailangan.